Nagsagawa ang Presidential Communications Office ng CommUnity Caravan sa Lyceum of the Philippines. Layo nitong maibahagi sa mga mag-aaral ang kahalagahan ng pamamahayag, lalo na sa mga kaganapan sa gobyerno at sa Pangulo ng bansa. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
On-camera auditions, media information literacy talks, digital literacy workshop at iba pa. Ilan lamang ito sa mga aktibidad na umarangkada sa kauna-unahang PCO CommUnity Caravan na idinaos sa Lyceum of the Philippines University kung saan daan-daang mag-aaral nito ang nakilahok. Tampok sa nasabing caravan ng Presidential Communications Office ang iba't ibang booths mula sa mga partner agencies nito gaya ng Radio Television Malacañang, Philippine News Agency, Philippine Information Agency, Radyo Pilipinas, IBC 13, People's Television Network at iba pa na may layon na ibahagi sa mga mag-aaral kung ano ang kahalagahan ng pamamahayag, partikular na sa mga kaganapan sa pamahalaan at syempre ng Pangulo ng bansa. Ayon kay PCO Secretary Attorney Cheloy Vergara Garafil, mahalaga niya mga naturang aktibidad dahil sa ganitong paraan ay katuwang ang mga paaralan at unibersidad gaya ng LPU ay mahuhubog ang mga susunod na mga mamumuno sa bansa.
We want to impart some knowledge to them, pero we want also to learn from them. That's why we're here ngayon sa Lyceum. We want also them to be inspired dun sa mga ginagawa natin din sa PCO. And at the same time, gusto natin sila makatulong din sa nation building.
Ikinatuwa naman ng mga mag-aaral ang inisyatibong ito ng PCO, partikular na ng mga communication student na nagnanais pasukin ng industriya ng media dahil sa ganitong pagkakataon ay mas matututo nila sila sa kung ano ba ang kahalagahan ng pamamahayag.
Important po to, lalo na po magiging knowledgeable po tayo sa nangyayari po sa mundo natin. And at the same time po yung mga issue po na nangyayari. And as a broadcasting student, importante po to kasi mas mahahasa po, lalo na po may pa-audition po later.
Maliban naman sa whole day forum, ay may alok din ang mga nasabing ahensya sa mga estudyante na on-the-job training o internship programs sa PCO at RTVM. Ang PTV naman ay may alok na talks at seminars patungkol sa news broadcasting at tour sa OB van nito, maging audition para sa mga nagnanais na maging TV reporter. Samantala, nasa mahigit 300 mag-aaral mula sa College of Arts and Sciences ng LPU ang pumunta at nakiisa sa whole day caravan kung saan kasama ang mga miyembro ng media at iba pang kawani ng PCO. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.